On the way to ilog. Hindi, ilog. Tulay ba yun? Ganda yung bahay na dito. Maraming puno. Wala kayong mga ahas, mga to? Ha? May mga ahas yan, yung kulay, ano, yung green. Ang daming bahay. Dito pala may daan pang
Ano ang daan to?
Gala nga tayo dyan mamaya.
Ano ang daan?
Yan, rider. Traffic, traffic. Maraming nagalaan dito, kaso lang, siyempre, yung asawa ko pagod yan. Ay, kung rider lang ako, ano. Kung naasahan ko, gumala ako mag-isa. Kaso panggabi siya, lalo pa pang-umaga, walang oras. O pa panggabi, wala rin. Tulog na lang. Ito, mamaya kasi straight na to. Pang-umaga ka na bukas, ano?
Kung yung ano na, galing gabi, paikutin na ng umaga.
Ay, maganda din sa gabi gumala doon sa ano, Bocaue.
Baliw yung ano natin. Galing
Nandito na kami, ayan oh, pasulong na yan. Pasulong. Tapos, oh, tingnan pa daan. Hindi pwede ako magtakbo-takbo dito. Ayan. Tingnan ko, pwede naman. Dami din mga tinda-tinda dito.
Ay, titinda rin eh.
Ay, pwede mo nga ako video dun. Ano guys, nanguha tayo ng tilapia. Mga tilapia dyan, guys.
Ha? Ilog? Ilog? Ano yan mang ilog? Ha?
Lalabas dyan.
Kala ko ano, dam. Hindi yan dam. Ah, may dagat.
Picturean mo ka no.
Yung video na nga ito. Oh, ito guys, oh. Oh, may namimingwit pa. Ayan na, dagat. Dagat, ilog. Ilog ba to?
Oo, yan naman. Ano ba tawag?
Ay, hindi siya maalat. Okay, wala guys. Akyat tayo, may papunta doon guys, eh. Sabi na.
Okay na?
Okay na, mahaba na ito.
Okay na?
Oh. Tatayuan pala ng bago ito, man.
Tulay.
Wala. Lagi nang binabaha.
Kasi hindi na madadaanan pag may ulan.
Lagi na kasi itong binabaha. Konting ano lang, aapaw na yung tubig. Guys, maganda dyan, oh. Oh, madaming ahas dito, malamang. Maraming nakatira dito. Kaso lang, takot naman ako mag-isa.
Sabi nga nung ano,
Kami lang dalawa mag-ina, ay mahirap.
sabi nga nung ahas, nandito na kami.
Hindi ako pwede manirahan ng ganito.
Sabi nga ng ahas, nauna na kami dito. Kami pa yung inuhuli.
Kaya nga, sabi nga ng ahas, umuusog na nga kami, kayo naman itong umuusog eh.
<laughs>
Kasalanan pa namin, patapos papatayin pa sila.
Sila. <laughs> Nanahimik kami dito sa bundok eh. Kaya kami pa.
Bigla kayo. Ang ganda ng mga bahay dito guys. Kaso ayoko yung halaman na ganito. Yung ganyan na. Ayoko mga ganitong klase. Another. Mamaya, pabalik naman guys. Panibagong video. Sa kanan naman. Ito, kanan. Pabalik, kanan naman. <laughs> Maganda dito manirahan. Totoo lang. Kaso ako lang mismo ako ayoko. Takot ako ay. Yung dito ba yung dito? Ano ba yung liit? Siguro ano lang yung isang kwarto lang. Ay, bumaba na tayo. Bakit umakyat pa tayo? Saan ba ang punta natin?
Ha? Ah, balik na tayo.
Oo naman, doon naman tayo pa.